Oh. <clears throat> What's up mga kavlogs? Vlog na naman. For today's video, mag-food vlog tayo, no, dito sa school. Kung saan ginaganap ngayon yung trade fair dito sa school, no. Mga bata, eh, meron silang kanya-kanyang booth, no, na kung saan pinapapakita nila yung kanilang business, no. So kung kikita nga ba sila o hindi. So subukan natin itong sa mga estudyante ko from STEM dyan. Okay? So yun na. Ano lang tayo ngayon? Food tasting lang tayo mga kavlogs. So dito tayo ngayon sa Taste of Cloud. Okay? So meron silang ito. Ano to? Enoki? Enoki 10 pesos. Tapos kung combo 30 pesos. Pag combo, ano yung covered ng combo na yon?
Tsaka yung fries.
Ay, ito po.
Rolls. Eh, ganyan siya, sir.
Ganito. Tsaka ito na yon, ito na yung 30. O sige.
Ano kasi sa'yo?
Ano tong coconut cloud? Ah, coconut cloud.
Ayun po yung coconut cloud, sir.
Ano yung chicken seaweed roll?
Ayan po.
Iba pa yung chicken seaweed roll dito.
Same lang po.
Ah, same lang din yon. So, kukuha kami ng, testingin natin siyempre. Kukuha kami ng combo tsaka nung coconut cloud. Para
Ano flavor po ng coconut cloud?
anong meron sa coconut cloud?
Matcha, strawberry chocolate.
Anong gusto mo doon?
Ano gusto mo? Sir, bestseller.
Kasi ikaw din ang manguubos niyan eh. Ikaw din ang manguubos niyan. Choco strawberry, huwag yung matcha. Choco strawberry lang. O strawberry daw. Strawberry.
May ketchup.
Gusto daw niya ng strawberry. O, strawberry.
Strawberry.
Pwede mo bang sabihin kung ano yung laman ng mga ano na yan, yung mga ingredients mo dyan?
Pwede, sir.
O, no, sige.
Ano? Ay, naka-vlog ako.
O.
Meron siyang ground chicken, onion, onion leeks, garlic, carrots, and meron din, naglagay din kami ng tofu.
Oo. Ano yung black na nakapalibot na yan? Ah, yun yung seaweed.
Seaweed! Seaweed. Hindi ko pala nalagay ito.
O, sige.
Pili na po kayo.
Ito mushroom to, di ba?
And
Okay mga kavlogs, habang hinihintay natin itong enoki tsaka itong ating cloud refreshment na to. Actually, meron na yung strawberry. Ito siya. Magkano kasi ito?
45.
45. O, 45. Tapos 30 itong combo. Okay. Ano lang tayo ngayon mga kavlogs? Limited lang yung budget natin. So, meron lang tayo magkano to? Bigay ng ating financer. Ba, 250 lang. Sa akala ko 300. Dinudugas mo ako, sabi mo kayo 300 eh.
ay!
Bakit may tax? Pati ba naman dito may corruption? Di bale, sige, 250 lang yung binigay sa atin mga kavlogs. So dito pa lang sa booth ng mga estudyante ko, na magkano na niyan ako dito?
Magkano yun?
30.
45 tapos 30.
30.
75.
Oh. My gosh, saan tayo aabot ng 250? Hindi natin mo, ang dami-daming booth. Sige, pagka nakakorap ako mamaya. Okay, so yun. Oy, sukli ko, dalihan nyo.
25.
Kanto?
Thank you, sir. 25.
25 na lang. So meron na lang tayong 175. My gosh, 175 na lang. Oh, 9 na to. Tikman na natin to.
Face. Baba sir.
Di bale, naka-low carb pa man din ako. Hinahalo ba to? Haluin mo nga, Brad. Paano hinahalo yan?
Igiling mo daw, igiling mo. Igiling mo daw. Haluin mo daw, haluin mo.
Nasa taas eh, oh.
Ay, hindi marunong si iBread.
Olats, olats sa'yo, friend.
Kasama katawan, iBread. Oo.
Uy, talagang ganito tong product ninyo. Ang hirap naman.
Alisin niyo na yung takip eh.
Video mo sila naghahalo.
Hi, sir.
Ala na. Ala na, ala na. Ala na. Ala na. Masisira ang diet ko dito sa vlog natin ngayon, mga ka-vlogs. Puro matatamis yata itong mga product nila. Balik na, balik na, balik na. Agli mo, agli mo.
Oh my God, ito pala ito.
Yan, oh.
Eh, bisa. Ang haba ng video natin. Ang dami kong ikakat. Tikman natin. Hindi ko malasahan yung strawberry, coconut lang. Oh. Okay na mga ka-vlogs, okay.
Okay, go.
Okay mga ka-vlogs, ito na yung ating enoki. Enoki. Walang talagang sauce to, ganito lang.
Meron, sir. Ketchup, sir.
Ketchup?
Masarap siya, may ketchup, sir. Promise.
Tikman natin ng ano. Tikman natin ng may ketchup.
Pwede na natapos yung akin.
Ay, ano ba sa'yo?
Ay pa, bili na po kayo! Ay, nakikita na, totoo lang. Hindi ka na
Masarap, masarap. Pag may ketchup.
Masarap yung drinks namin, tsaka to, ah.
Kaya nabunot doon.
Hindi ko alam. Makikita ko ba?
Sabi ko masarap.
Masarap. Kahit walang ketchup, masarap.
Yung isa yung masarap na.
Sarap. Sarap. Masarap.
Hindi nga.
Kaya, inom muna ako. Okay mga ka-vlogs. Okay itong Taste of Cloud ha. I recommend it. Okay ah. Dadayo naman tayo sa kabilang mga booth, no? Siyempre, doon muna tayo sa mga estudyante ko. Baka maubos yung ating 175. Kulang yung budget natin, mga ka-vlog. Baka naman, baka naman. Baka naman, no? Dagdagan, no?
Ala, hindi na tamaan yung cameraman. Ano?
O yan, masarap. O sige, cut na, cut na. Dito naman tayo sa mga advisor class ni Mrs. Dito sa mga Gas Daniel. Dito, dito. Ito. Oh, Gas Daniel kayo? Oh, dito tayo ngayon sa Gas Daniel mga ka-vlogs. Subukan daw natin itong business ng advisory class ni Ma'am Joanna.
Paano yung mechanics niyan?
Teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang, teka lang. I-ano natin. Ito yung vlogger, oh. Ito yung vlogger. Pinapangunahan niyo yung vlogger, oh. Ano ba naman yan? Sino yung ating ano, representative na kausap? Siya, siya. Sino yung nagmamanage?
Ay, ikaw, ay!
Oy! Oy, Brad! Ikaw yung nagmamanage dito. Paano tong business ninyo?
Pag po may anim po kayong ganito, ring.
Anim. Anim nga.
Ang mag-discuss Pag naka-anim po kayo, baka makapaglaro po kayo sa halagang 15 pesos.
Anim nga. Oh.
Pag po na-shoot nyo po yung tatlo ay dalawa, may Choco Mucho po kayo. Which is, ito po.
Kailangan makashoot ng dalawa.
Opo. Kapag tatlo na po, ito naman po. Kapag lima na, bracelet na po yung price. Meron po kami isang game.
Oh, yung kamukha sa ano yan, kamukha sa Sky Ranch, no? Sky Ranch.
Ano?
Parang ang hirap naman, ang babaw-babaw ng ano nyo.
<laughs>
Planggana nyo. Planggana siya, di sa timba.
Sakto lang po siya. Kapag dito
Pwede nyo i-demo, demonstrate nyo nga, demonstrate.
100 po sa labas. Pag ano po, pag na-shoot nyo po nang nag-stay po siya, which is nag-stay po siya dito, may price na po kayo.
Oo. Isang bola lang.
Oh, dali, tatlo po.
Hindi.
Tatlong bola po.
Kailangan tatlong bola ang ma-shoot.
Hindi po, pag may isa, pag naka-shoot po kayo ng isa, may choco mucho po kayo. Pag dalawa po, yung pong malaki ulit. Pag tatlo na po, tali yung break.
Ah, ganon. O ano gusto mong laruin dito sa subukan natin?
Yun, pwede ba ito ba Bawal.
Ha?
Sa may ano?
Ito. O, sige. Okay mga ka-vlog, susubukan daw namin yung debote na yon. Debote talaga. Magkano kasi? 15 pesos na? O, 15. Sige, subukan natin. 15 pesos. Meron ba ako kung magkano? 15. 5, 10, 15. Yan. So, anim. Brad, hawakan mo nga, Brad. Kailangan talaga tatlo ma-shoot.
Opo.
Pag isa, walang premyo.
Pag wala, isa po wala po. Pag dalawa po, eh,
Ang hirap naman.
kaya po yan.
Sige.
Ah.
Right? Right? Wala na. Wala na. Wala talaga kahit...
Pwede po kayong maghulog ng piso dito. Pag na-shoot po, may free chances pag po na-shoot.
Piso.
Pag na-shoot po,
Ang dami namang mga... Ano to? Ang tawag dito. Dito naman daw mga ka-vlogs. Ito, tingnan mo, lapit ka. Pag daw nakashoot ako ng piso dun sa maliit na baso na yon, meron daw akong extra play. Tama? Piso. Ano ba? Teka lang, check ko kung may piso ako. O pwede mo akong bariyahan ng ano, piso. O yan. Yan. Sige, sige. Ay! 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 Pumuna talaga din yung... Ay! Oh, wala na, no. Grabe, na-scam tayo ng mga gas Daniel, ah. Nabawasan ng 20 pesos yung ating budget, mga ka-vlogs. So, maraming maraming salamat sa experience. So, maraming salamat sa experience. So, okay yun, no? So, yung business nila, kung gusto niyo maglibang, mga ka-vlogs, pwede rito, no? So, lipat naman tayo sa kabila.
Okay na. Okay, kumusta kayo, Kenny?
Hello po.
Okay mga kavlogs, nandito tayo sa Matcha Crunch Apocalypse. Tama ba? Matcha Crunch Apocalypse. Kung saan, tawag dito, ito yung mga second group ng STEM dyan. Ang kanilang product is matcha tsaka potato na parang naka tornado yung kanyang design, no? Antayin lang natin saglit, umorder na ako, no? Sa tawag dito, Potato Tornado Overload. Yan, okay? So, ang kanyang price is 29 pesos. Tama? 29 pesos? Okay. So, may budget pa naman tayo. <laughs> Paano yung overload? Ano pinagkaiba ng overload dito sa Potato Tornado?
Yung dito, sir, yung ano lang, classic lang siya, flavors lang siya. Tapos yung overload, meron siyang mga healthy food, sir.
Ah, sige.
Gulay,
Wow, oh, sige. Oh, magbabayad na ako. Oh, say hello to my vlog. Say hello to my vlog. Ayan. Okay. Thank you.
Isang matcha.
Ang init-init, gravity. Oh, eto na.
Marga daw.
Okay mga ka-vlogs, eto na yung ating Potato Tornado Overload na 29 pesos. Okay, so patatas yan. Meron siyang toppings. Okay. Tikman natin. Tikman natin. Tikman natin. Kainit, gravity. Ay, masarap, masarap siya. Masarap siya mga ka-vlogs. Sakto lang yung kanyang alat at tamis. Oh. Nagko-complement naman yung mga toppings na. Kapag ka potato tornado, wala itong mga to. Ito nga, okay, tama. Tingnan mo, tingnan mo. Okay. So, okay na. Okay na. Nakakarami na tayo mga ka-vlog. Lipat naman tayo ng ibang booth. Okay mga ka-vlogs, nandito naman tayo ngayon sa Hebrews Cheesy Footlong ng Sports. Hebrews. Okay. Okay, anong tawag sa product ninyo?
Hebrews Footlong po.
Hebrews Footlong. So ano yung meron dyan sa Hebrews Footlong na yan?
Meron po siyang ano, pipino po, tapos repolyo po, tsaka Ano po, cheese.
Oh, cheese.
Hidden cheese po. Overload.
Tapos footlong talaga yung size niya o half lang, half lang.
Half lang.
Oh. Kasi nagtataka ako footlong tapos medyo ano, okay. So half ng footlong, half footlong. So order tayo ng isa mga kavlogs para matesting natin. Okay. So ayan, makikita ninyo sa ating video, piniprepare nila kung gaano kalinis yung kanilang preparation. Naka ano pa sila, naka-gloves pa sila mga kavlogs. Okay. So, ay, magkano pala yan?
Ano po yung with drinks po is 45 po, tapos yung without drinks po is 35.
35. Tapos with drinks 45. Okay. Nung order natin yung may drinks? Oh, may drinks. Oh, sige. May drinks daw. Ano yung drinks ninyo?
Lemonade. Blue lemonade.
Lemonade. Lemonade. Okay.
Sana ako.
Okay, meron 45. Oh, magbabayad na ako 45. So, kanya nyo kung 60. Sige, okay lang yan. Yan, okay. Alright. Habang hinihintay natin mga kavlogs, check natin yung ating budget kung magkano pa. So, meron na lang tayong 20, 40, 60, 80. Meron na lang tayong 81 pesos mga kavlogs. So, yan. You know. Gravity overload nga. Kapal niya na. Baka naman makapal kasi kami, vlogger kami. Ah, hindi. Ah, oh, sige, sige. Oh, sige ah. The taste, the taste. Dito tayo. Sarap. Grabe, parang makakabusog ako to ah. May tape pa ah. Sige, okay lang yan. Itong kanilang ano. Yan. So, ito yung product ng Hebrews mga kavlogs, ng cheesy footlong with ano with blue lemonade. Okay, so itong hawak ko ngayon is 45 pesos. So, kung medyo nauuho kayo at nagugutom, pwede kayo pumunta dito sa Hebrews para magmerienda. Okay, so yan. See you, cut-cut mo na. Okay mga kavlogs, nandito tayo ngayon sa Wrap and Sip by Stemple.
Yes.
Okay. Dalawang group kayo sa Stemple. Okay. So ito yung group ng Stemple. So,
Nagpapasalamat po kay mama ko.
Okay. Ano yung product ninyo? So dito sa Wrap and Sip, ang product daw nila is Lumpiza for only 20 pesos and Bukuron, 20 pesos din. Kapag ka dalawang binili mong bukuron, 35 pesos. So titikman natin yung Lumpiza at saka yung bukuron mga kavlogs para malaman natin kung worth it ba yung kanilang product o hindi.
Yun,
Okay. Oh, isang Lumpiza at saka isang bukuron. Mabibili ko lang si Madam ninyo eh.
Sir, ayaw mo yung dalawa, sir. 35, sir, dalawa. Baka kasi pa 5 pesos.
Discount.
Tig-isa po kayo.
Sir, discount, sir, discount.
Ang dami ko na kasi dinaanan dito. Actually, busog na ako eh. Tawag dito, pinagkakasya ko lang yung budget namin, ano? Para meron silang idea kung ano yung pinagdadaanan natin ngayon mga kavlogs. No? Meron kaming ano, 250 pesos na budget. Oh. So, buti naabutan kayo ng 250 kasi ang natitira na lang is 80 na lang.
Tig-isa, sir.
Oh, tig-isa lang, no? Meron pa tayong matitirang 41 mga kavlogs. Ewan ko kung kaninong bot yung mapagbibilan natin ng 41 pesos natin.
May discount na yan.
Okay. So, yan.
Hindi, picture sila sa.
So, testingin natin mga kavlogs kung masarap. Pero, naalala ko to eh. Alam ko tinikman ko to dati nung ano nila, nung, ang tawag doon, presentation. Oo. Sarap to eh. So, tikman natin. Ito yung lumpizza. Lumpia, pero pizza flavor. Tama?
Yes, sir.
Okay. Ay, kapali na pa, abe. Tapos mapali pa yung panahon. Uy.
The taste.
Sir, wait mo, sir.
Sir, masarap.
Masarap yan, sir.
Sir, parang iba.
Sarap talaga siya. Masarap.
Yeah!
Para ka talaga kumain ng pizza mga kavlogs. Pero lumpia lang yung itsura niya. Hindi na kailangan ng lagyan ng sausawan, di ba? Walang sausawan, oh.
Parang chuk.
Oo. Parang chooks.
Masarap sir. Walang laman.
Oh, ito namang isa, ito namang isa. Isa. Sarap din to, oh. Turon, pero sa loob may buko mga kavlogs. Pagka kinagat mo, sumasabog yung flavor na gano'n, no? O, sumasabog. Para kang ano, alam mo na yun. Parang Samji yan, ah. Samji. Ano? So, tumatawa ka. Nakabidyo ka ba? Kaya pala, nakabidyo ka pa pala.
Alam niyo mga kavlogs, gusto ko subukan lahat yung mga yan. Kaso sabi ko nga sa inyo, ang budget natin, 40 pesos na lang. So yung ating 250, 40 pesos na lang. Kaya we're choosing the right one for the 40 pesos. <laughs> So dito mga kavlogs, meron daw silang samji with rice. Magkano itong ganito?
49 pesos.
Ano mga kavlogs, 49 pesos. Yung ating budget, 41 na lang. Wala na talaga. Hanap pa tayo ng meal na magkakasya yung ating budget, no? Naubos na yung 250 natin. Okay, thank you. Okay mga kavlogs, nandito tayo ngayon sa
Luma Lemon Chacho Pa.
Okay. So, dito natin gagamitin yung ating last money na 40 pesos. Actually, yung pera natin 41 na lang mga kavlogs. Pipili tayo ng product nila. So, it's either itong nacho pastil, tsaka itong chickenini, lemonini. So, 35 itong isa, 40. Kaso ito, merienda lang daw. Tapos ito, rice meal. So, dito tayo sa may rice meal para matikman natin lahat.
Sir, ano po yan, sir?
Uy, dagdagan nyo na ha, vlogger.
Yung 40 pesos, kasi 40 pesos na lang yung pera ko eh. Oo, ne? So, piso na lang to mga ka-vlogs, wala na talaga tayong pera. No? So,
Sulit po yun, sir. Yung last money niyo po, sir.
wow.
Hi, sir. No order, sir.
Meron na kayo nakaprepare niyan para ma-video na kayo. Meron na? O, sige. O, sige. Hindi, titikman natin dito sa tapat ng booth nila. Okay.
Dagdagan nyo ha, vlogger si sir. Vlogger yan.
Medyo...
Saan may masarap,
Oh.
Sige, sir.
dapat pinupuntahan.
Kami lang po yung booth na may electric fan.
Sir, kaya sir.
May libre payong pa yan, sir.
Ay, nako. Hindi na kasama yung panahon sa inyo, eh. Kahit sana medyo makulimlim lang.
Sir, malapit na po.
Ayan na, ayan na.
Thank you po.
Okay, ito na yung ating, ano pangalan niya ulit?
Kanini.
Chickenini Lemonini. Okay, so, pakita mo, pakita mo. Ayan, ayan siya, ayan. So, may rice siya. Ayan, okay. So, tikman natin kung masarap nga. Bago tayo umalis, siyempre kailangan makita nila yung ating, kailangan makita nila yung ating impression ba. Kaya ka lang, lumalaban. Baka matapon. Malambot naman yung manok, mga ka-vlogs.
Ayun po yan, sir. Bagong luto.
So, masarap, masarap na, masarap.
Sir, sulit po yan, sir. Yung last money.
Pati yung kanin, masarap. Ano ito, fried rice niyo pa?
Opo.
Fried rice talaga, masarap.
Chow pan.
Hindi kamukha ng ibang mga rice meal, yung kanin lang talaga, parang plain na rice lang. Ito meron pa siyang ano, green peas, oh. Meron pa siyang mais. Meron siyang carrots, ayan, oh, may carrots siya, oh. Tapos tatlo yung chicken, medyo may kalakihan din yung chicken. So, sulit naman yung 40 pesos mga ka-vlogs.
Yan.
Yan, yan. So, yun lang. Masarap, masarap. Thank you! Thank you. Okay mga ka-vlogs, andito ako sa last booth na pinuntahan ko, pero unfortunately, hindi na tayo makakabili dahil <laughs> wala na tayong budget. No? So yung ating 250 pesos mga ka-vlogs na starting money is 1 peso na lang. So wala na talaga tayong pag-asa dito. No? So ito yung mga estudyante ko <laughs> from HE Efficiency. Okay. So yung product nila, popromote ko na lang. No? Yung product nila is, ang tawag dito? Chicken Poppers. Yan. So 40 pesos with rice. Okay. And then meron din silang blue lemonade. Meron din silang mga combo. Yan, combo. 56 pesos, meron na silang chicken poppers with rice and drinks, mga ka-vlogs. Okay? So hanggang dyan na lang siguro. Kung nga nagustuhan niyo yung content natin, mag-pindot lang kayo ng like button dyan sa baba. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel. So yun lang mga ka-vlogs. Ingat-ingat kayo palagi. Stay safe. Paalam.